Panoorin natin to mga gar. Ito si Kuya, medyo stress yata to sa buhay. So ganito ang ginawa niya mga gar. Ayan yung bahay nila. Sa bahay nila, nasa ilalim tubigan. So ayan yung paa niya, inipit niya sa kuryente, sa wire ng kuryente. Ayan gar, oh. Oh no, hindi ko alam kung nagjo-joke lang to si Kuya o talagang nakukuryente na. Pero tignan niya siya, tumatawa pa siya eh. Matawa pa. So may nagbibideo, medyo nagko-concern, nako-concern na sa ginagawa niya. So ayan na, oh. Tignan niyo si Kuya. Oh no mga gar, hindi niya na rin, hindi niya na rin mahugot yung paa niya dahil nakabuhol na nga sa ano, nakabuhol na sa wire ng kuryente. Si Kuya nagwawala, tinatanggal niya yung mga ano sa bahay nila. Oy. Oh no, nag-exhibition si Kuya. Tignan niyo mga gar. Oh. Ang galing ng exhibition niya, straight. Mga gar, kaso delikado yan mga gar. Wag na wag niyong gagawin yan. Wag na wag niyong gagayahin. Babala mga gar.